Oh, ah, sira na naman yung motor ko. Puro na lang gastos, gastos. Pati upuan, ano ba yan? Pati ilaw, wala na, wala nang ilaw. Wala na akong ano, wala na akong pampagawa sa'yo, puro ka na lang gastos.
Pre, bike mo naman sinira ang motor mo.
Sira na yun, pre, wala na yung upuan. Tapos dito, yung ilaw niya, wala na, wala nang ilaw. Kaya, balak ko sana ipagawa, pre, kaso wala akong alam na gumagawa nito eh.
May alam ako dun, oh. Bandang kanto, oh.
Sigurado ka ba dyan? O baka niloloko mo lang ako dyan.
Magaling yun. Hindi, kahit to, kaya niyang gawin. Tabasin niya lang yan, oh.
Sigurado ka ha? Sige, punta natin dun.
Pati yung ilaw mo, kaya yan.
O, itulak mo ako dito, itulak mo ako.
Tara.
Punta natin ha?
Di ba umandar?
Hindi, kaya nga pinapagawa eh.
O sige, tulak kita. Malayo pa ba, pre?
Sabi mo alam mo, tapos ngayon sinasabi mo malayo pa, niloloko mo yata ako.
Ay, oo nga pala, no. Tara, sige, tuloy natin.
Pare, mukhang wala na naman tayong racket ngayon ah.
Oo nga pare, wala naman tayong nadisgrasya mo to. Sa bagay, maghintay-hintay tayo. May dalawang oras pa naman tayo dito eh.
May darating kaya?
Meron yan, huwag ka lang mainip. Malay mo, may nagpagawa sa atin dalawa.
O sige pare, maghintay tayo.
Di, <laughs> disgrasya naman yun. Sige, sabihin mo na pag meron nagpapagawa.
Alam ko dito yun eh.
Saan ba? Malayo ko.
May ano dito, palatandaan ko nung pumunta kami dito magpagawa ng motor.
Ano yung palatandaan mo dito?
Ayun, oh.
Para niloloko mo ako eh. Ginagawa mo yung sign, no? Bawal umihi dito. Paano yan naging mekaniko?
Oo nga, no. Hindi, yan yung ano, palatandaan ko, papasok dito.
Ah, palatandaan lang.
Tara.
Yeah!
Diyan ka muna, magtatanong ako kung nandiyan yung mekaniko, ha.
Sige, sige, hintayin na lang kita dito.
Sige, alis lang. Boss, pwede magtanong?
Ano yun, boss?
Dito ba yung ano, gumagawa ng motor?
Oo, boss, dito yun.
Teka lang. Parang hindi kayo yung nung isang araw, ah.
Ah, si ano?
Iba yun.
Si Kuya Butad. Nagkasakit kasi yun.
Ah, sino gumagawa ngayon, boss?
Kami, boss.
Papagawa po sana kami.
Sige, dalhin niyo na lang dito.
Wait lang ah, boss. Kunin lang namin.
Sige, boss.
Kami ko lang namin.
Sige, sige, sige. Pare, pare. Ano yun?
Uy, pare, grasya na yun pare.
Alam mo gawin niyo, pare.
Wah, wala, hindi pa naman natin alam kung anong problema ng motor niya.
Ay, bahala ka dyan. Di natin gawin yan.
Huwag kang mag-alala. Dalawa tayo dito, hindi lang ikaw.
O sige, bahala ka. Ikaw bahala.
Malay mo, may pinapagawa siya. Basta sundan na lang okay. Tayo bahala dyan. Wala ka atang ganyan.
Sige, bahala ka. Yan yung mga gamit natin. Ano to? May pa-whistle pa, sis.
Sige natin, dati tayong mekaniko.
Okay na, pre, ito na.
Doon?
Oh, kakausap ko na yung nagagawa.
Sige, tara. Ah, doon ba? Sige, tara, tara, tara.
Sige, tara.
Eh, boss, boss, boss! Dito!
Dito ba?
Tara na lang, boss.
Dito, boss. Pasok dyan dito, boss.
Saan lalagay yung motor?
Tulungan pre.
Dito, boss, oh.
Sige.
Tulong na lang.
Tulungan, tulungan niyo kami, boss.
Ano problema ng motor mo, boss?
Tulungan niyo kami.
Ay, tulong na lang, magitulong.
Na paano ba yung motor mo, boss?
Nasira yung ano, boss. Boss, upuan.
Wala eh, ayaw mo eh.
Tsaka ilaw, wala nang boss.
Ayaw mo mandar eh, tapos papagawa ko sana yung ano, yung upuan niya.
Ay, kausapin mo, boss.
Bakit na paano ba yung upuan niya, boss?
Tapos ayaw niyang, ayaw yung umandar.
Tanggal, boss, oh, yung mga wire niya.
Ha?
Tapos yung,
Baka na ano yung ano niya?
Sa ilaw.
ang dali lang kasi, pinangungunahan niyo ko eh.
Ano yung? Tignan niyo muna kami.
Yung ilaw, wala siyang ilaw.
Ha?
Tapos yung upuan, tapos ayaw umandar.
Yung mga wire niya, nagalaw. Kaso nang ipis.
Eh,
Ayaw nga, ayaw wonder to.
Ayaw, ayaw.
Ayaw nga, ayaw nga.
Ayaw yung boss, di, di yan gagana yan.
Hindi, check muna natin, boss. Baka meron ka dito. Ah, nagano siya, overstanding dito.
ano?
Dito banda sa ilalim.
Overstanding.
Ano mo, basta
Ah, ganun ba?
Na may naputol na wire sa kanya, tapos yung upuan niya.
dito, boss, tignan niyo yung mga wire dito. Ayan, o.
Magkano lang to?
Mga magkano yung gawa niyan, boss?
Ayan, boss.
Ano, boss, yung so, dali, tansyahin namin. Kasi magkano yung ganito natin?
Balik na lang, boss, doon yung sabihin yung presyo.
Ayaw to, boss.
two fifty.
Eh, mahal na ngayon, boss.
two seventy. two seventy.
nine fifty na ngayon, nine fifty na.
nine fifty.
Oo.
Mahal. Kaya mo yun, pre.
Mura.
Sige.
Yo, yung ilaw, kung magkano yung ilaw?
Mura na yun. Sa isa nga, pinatawa mo nun, mahal.
Ilaw. Kano yung ilaw sa ano?
Ayan, five fifty na yan sa amin ngayon, boss.
five fifty plus
Mahal, walang tawad, boss.
five fifty.
Walang tawad.
one five.
Wala nang tawad yun, boss.
Tapos yung ano,
Tawaran mo kami, boss, ha?
Mura na yan. Ito, mura.
may isang, may isang panggawa to eh.
Putangina mo.
Yung pang ano niya, hindi mo nga.
Ah!
Ayaw mo na, boss. May ano nga yung mga wire niya. Kulit mo eh.
Mahal yung ano nito eh, boss eh. Mahal yung ano nito eh, inspiring spirit eh.
Oo, ano yan?
Ano ba yun, boss?
Mga magagastos lang kayo, bali ano, two seven na lang, boss.
Anong balak natin yan? Paano yan? Eh, five hundred lang yung ano ko. Yung budget ko.
Tawad na yun. five hundred lang yung pera namin.
five hundred lang.
Gusto niyo, boss?
Ito lang.
Gagawin lang namin, boss. Ilaw na lang at saka upuan.
Sige. Basta mapandar nyo.
Kasi may mahal kasi yung ano niya, fighting spirit niya dito eh. Pero susubukan namin, boss.
Sige, balik na lang kami na, boss.
Balikan niyo na lang, boss. Mga ano, boss?
Sige, tara.
Mga mamayang alas siyete.
Mga
Kasi, ah, mahirap din to.
siyete?
We-weldingin pa namin to. Ito, babaklasin pa namin.
Oh, mahirapan po kami dito, boss.
Tara, pre, balik na lang tayo.
Balik na lang kami, boss, ha?
Sa upuan, maghahanap pa kami ng upuan.
Sige, boss.
Oo, sige.
Kayo na bahala dyan.
Sira na yung upuan nyo.
Pare, pare. Ano pare? Hindi na yung sira niya, pare. Kaya na muna. Di ba may upo kayo sa terrace niyo?
Oo, oh, may upuan kami dun, pare.
Ay, yung plaster yung tatay ko. Basta niya, ito na.
Sige, ikaw bahala, ikaw
Ito.
Bigyan natin dito. Kailangan na natin.
Lagyan na natin yung upuan nyo.
Oo, yung upuan natin.
Sige, sige. Pare, kunin mo muna yung gamit mo sa inyo.
Kunin ko muna.
Oo, sige. Ay, pare! Pati pala yung solar rin, baba, kunin mo na para minsanan na itong gawa na to.
Pre, ito na yung mga kailangan natin gamit.
Tagal mo mga pre. Sige, lagay mo dyan. Dali, ginagawa ko lang ito yung starter niya.
Sigurado ka bang kaya mong gawin yan, pre?
Wala kaya tang tiwala sa akin, pare.
Hindi naman sa ganun.
Tingin mo na kung wala kang tiwala, ako na lang magsing gagawa nito.
Paano, boss? May wanay ta.
Sige, boss. Mukhang may lakad ka pa yata eh.
Oo.
O sige.
Ano, ano?
Ako na bahala dun.
Sige.
Di pare, sabi mo na yung gamit, para tuloy yung boss natin.
Boss, okay na ba, boss?
Ayo, boss. Ayan, okay na, boss. Check mo na lang kung ano pa yung gusto mo ipayos.
Ba, ayos ah.
Tingnan mo na rin.
Parang ano na yata to ah. Ito, okay na, boss ah.
Oo, boss. Ano na yan, boss?
Ganda.
Pinag-usapan natin, limandaan lahat yan.
Forma ng upuan niya. Ay, yung ilaw.
Gumagana yan, boss. Baka ayaw mong maniwala, boss. Ah, boss, nalubat ata, boss, eh.
Ano ba? Ano ba ito?
Solar yan, boss. Ayun, boss, oh.
Ah, solar.
Sino, boss? Gumagana yan, boss.
Ah, solar yung nilagay nyo. Ang ganda. Ay.
Pinaandar ko na rito, boss. Ginawa ko na rin yung ano, fighting kick. Hindi dito.
Umaandar na yun, boss?
Oh, subukan mo muna, boss. Baka parang dyan na. Dito dito, boss. Silang namin. Minicrophone namin.
Sige.
Try mo, boss. Try mo.
Ay, dali, boss. Yung bayad mo na pala, boss.
Boss, boss, bayad mo.
Wala akong pera eh. Gcash mo, Gcash. Nasa Gcash yung pera ko eh. I-Gcash ko na lang sa inyo.
Mga anong oras, boss?
Ngayon din, pag ano, pag alis ko, i-Gcash ko.
Sure ka, boss?
Oo, oh, sigurado.
Hindi, boss.
O ano? Hindi, try ko muna.
Sige, boss.
Baka mamaya niloloko nyo ko.
Hindi, boss. Success yan, boss.
Yan, boss.
Talaga lang ha? Baka mamaya. Umaandar na.
Oo nga, boss. Ginawa namin yan, boss.
Eh, sa tutuusin yan, wala itong gas eh.
Binigyan namin ng konting gas yan, boss.
Papakarga ko muna doon.
Sige, boss. Dali, boss.
Papakarga muna ako doon.
Sure ka ba doon sa limandaan ng Gcash, boss?
Oo, didigas ko. Huwag kayong mag-alala.
Pag di mo ginagas boss, huwag ka magpapakita sa amin.
Dali, boss.
Oo, didigas ko.
Baka ma-accidente ka, nagagabi yan, boss.
Sige.
Ayusin mo, boss.
Mag-ingat ka, boss.
Tali nyo naman.
Di, boss. Ano yan?
Ayusin nyo muna.
Automatic yan, boss. Adjustable yan, oh.
Matik yan, boss.
Ah,
Adjust yan.
Adjustable yan.
just ganyan ba yan? Ah, parang yung flasher. Pag yung flasher ka, gaganyan mo, no?
Oo. Mag-adjust yan, boss.
Ah, ganun pala yun.
Yung nagpakaroon, boss, baka mag-overheat na naman yan, eh.
O, sige, ayusin mo na lang.
Sumabog pa yan, eh. Yan, sige, boss.
Hindi, hindi na niya mamamatay yung ilaw niyan.
Hindi, pag ano, boss, pag gusto mo patayin, ano mo lang, right click mo lang.
Kung gusto mo, boss, pataas, pa ganyan, no?
O, ganyan, boss, oh.
Sige, sige, sige.
Sige, boss.
Boss, patulong ako, boss.
Sige, boss.
Baka ano kasi dito eh. Baka mamaya, tutumba ako dito eh.
Ilayin mo siya, pare. Boss, ha? Balik ka, boss, ha?
Oo, sige, boss. Huwag kang mag-alala.
Usapan natin, boss, ha?
Oo, boss.
Pare, dito nga, dito nga, may sasabihin ko sa'yo. Gcash, may cellphone ka ba?
Wala akong cellphone ko.
O din pre, nasira kanina.
Ano?
Di mo rin kinuha yung number niya. Tayo tayo na disgrasya pare.
Ewan ko sa'yo pare, yung solar kay mama ko yun.
Gago ka, kay papa ko yun.
So yung upuan namin.
Yun nga, yun yun sa inyo. Mas mahal naman yung solar namin.
Yung upuan namin wala nang luklukan si mama ko nun.
Tapos papa ko, meron pa siya solar. Pinag-hanap niya ng gagamba yun. O kasi da, sabi ko sa'yo, bantayan mo yung pera, dali ka ng dali.
Gawa mo.
Special shoutout, Emmanuel Patangi.
Shout out, Duster Mariari.
Shout out, Alex Jazz.
Shoutout, Chris Marwanta.
Shout
Shout out N B T Boys, Wilfred, Edward, Albert, and Angelito. Shout out sa inyo guys.
Shoutout.
kay Jared Castro.
Shoutout din pala kay John Patrick Perez. Shoutout sa'yo, pare.
Shout out, Ariel Kapogi.
Shout out, Lerby Carion.
Yes! Maraming salamat sa patuloy na suporta, guys. More video!